Kayo, Nay? Ha? Taga? Saan po yun?
Ito yung
Dito na po yun.
Nagpunta
Tingin po kayo sa camera. Taga saan po kayo?
Mag-hello po kayo.
Ah, ano po kailangan nyo? Gamot? Sino may sakit? Ano po sakit niyo?
Ako,
Sakit ang tuhod nyo.
Dati lang sir, tinitira ko kasi.
Ay.
Lima po yung po kasi yan eh. Lima rin eh. Kasi isang isa, mga
Ako, huwag mo baka pag ni Mother. Hindi.
O magkano ang kailangan?
Sa ni Mother.
Sa sige, kilala niyo ba to, kuya? Taga ano to, taga saan kayo?
Sige boy.
Taga Ibue. O, sir, magkano kailangan?
Pwede rin po sir.
Tama ng twenty. Okay lang. Ayan, limandaan.
Thank you, thank you sir. Salamat po sir. Thank you.
Ayan, oh. Kaway po kayo doon.
Thank you, mama.
Sa, oh, yan po ang mayor ng Cabuyao.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Opo.
Thank you, thank you, sir.
<laughs>
Sige, ma'am.